Sign na ikaw ay kinukulam. Kapag ikaw ay kinukulam, ito yung mga sitwasyon na nararamdaman mo na hindi mo mapaliwanag, na nagpa-check up ka na, nagpa-doktor ka na, na nagti-treatment ka na ng mga medicine, pero hindi ito tumatalab. Hindi nagkakaroon ng pagbabago kung talagang meron kang sakit na pandoktor. Diba? Bakit hindi tumatalab yung mga gamot na galing sa doktor na nireseta sa inyo? Kasi, kasi ganito, dahil under kayo ng spiritual na sakit. Ibig sabihin, ah, may gumagawa sa inyo, may kumukulam sa inyo, may bumabarang sa inyo, mga ganyan. Maraming senyales na ikaw ay kinukulam, diba? Ngayon, kung bakit hindi ka gumagaling sa mga pandoktor, kasi nga meron kang spiritual na sakit na kailangan munang gamutin ng mga spiritual healer, faith healer, na mga manggagamot, albularyo. Sila muna dapat una nyong lalapitan. Kasi marami namang nagsasabing mga albularyo tulad ko, kung ikaw ay may pandoktor na sakit, kung ikaw ba ay may, kung ba, kung, kung, kung normal ba yung sakit na yan na nararamdaman mo na yan. Yan yung mga, yan yung isang senyales na kasi kadalasan sa lahat talaga ng mga pasyente, ah, kapag may nararamdaman talaga, sa doktor talaga lumalapit, lumalapit. Although tama naman, pero kung malawak ang ating isipan na hindi lamang si doktor ay may kakayahang magpagaling ng mga sakit, meron ding nilagay ang Diyos para dito, tulad namin, na pang-espiritual. At meron pang physical, ito yung mga doktor, pag pang pang-espiritual, kaming mga faith healer. Kaya kung ikaw ay nakakaramdam ng mga ganyang, ng ganyang sintomas, na hindi ka gumagaling kahit anong gamutan ang gawin sa'yo, ibig sabihin lamang yan, meron kang espiritual na sakit, may kumukulam sa'yo, may gumagambala sa'yo, may bumabarang sa'yo. Yan. Tandaan nyo yan. Ngayon, ang dapat nyong gawin, magpakonsulta kayo, magpatingin kayo sa mga albularyo, sa mga espiritual, sa mga nag-i-espiritual.
Para kung may sakit talaga kayong pandoktor, malulunasan ng pang-albularyo. Gagamutin muna yung pang-espiritual. Pag nagamot na ang pang-espiritual, there are possible na tumalab yung gamot na tinitake nyo. Kasi nga, may nakita yung doktor na sakit nyo. Yan yung tandaan nyo.